Arc, so the big arc.
Mm-hmm. So, are you going, are you going to ride any?
Dito ta? Dito tayo?
Ah.
Mag-off ka. Meron yatang parking doon. Oh, pwede na dito. May Mamart pala dito eh.
Uh, uh.
Are you going to ride, Mommy? Bicycle?
Um, marunong ba ako?
You want to? Oo naman eh. Dapat pala doon tayo.
<laughs> Natatakot.
Dapat pala balik tayo tapos mag-ride si Mommy ng bicycle.
Huwag na. Nood na lang ako.
Nood ka na lang, Mommy. Sama mo si Chuka ko. Ganon kayo.
Oh, pwede.
Karami.
Back ride ka. Tara, mag-rent tayo.
Pwede.
Walang parking. <laughs>
So guys, dito na kami sa Arc. Tara, gulits. Guys, dito na kami sa Arc. Yan, oh, mga kasama ko. Oh, yan, yan, yan.
Yes.
Oh, oh.
Hi.
Hi. Yan. Hi, Apple.
Hi.
<laughs> So, punta na kami. Wow, yan na. Oh, di. So, yan ang Arc. Oh, tingnan niyo mga paligid, guys. Ang daming namamasyal dito. Wow.
Nagpa-Bible din dyan, ah.
Mayroon din dito. So, yan ang Arc. Aakyatin namin yan mamaya. Usa yan, oh, usa. Akyat tayo ng Arc, Day.
Ay, Mio, may dalawahan pala na bike, oh. Nag-isahan.
Saan na? Ah, doon? <laughs> Oh, oh, perfect na.
Ang ganda ng parking niya, oh. Perfect. <laughs>
Sa taas pa gud siya. Nakapark.
Buti sila, nakagawa sila ng ark. <laughs> Nung kapanahunan yun, uso yung ark. So guys, punta kami doon sa taas. Pakita ko sa inyo kung anong laman ng ark na to. Papasyal ko kayo, itutour ko kayo doon sa loob. Ito mga kaibigan, no? Wow, dito talaga nag-ano, relax ang mga people.
Next time, paalala mo yung ano, yung ganyan, no? Marami tayong banig-banig doon.
Ah, magdala ng tent dito.
Hmm.
Ang ganda nga. Tapos yung mga table nila is folding.
Hmm, mar kompleto ako niyan, mi.
Ah, maganda. Oh, may nagpapalipad ng saranggola.
왔는데? Oh?
Yun yung ark na matagal ko nang pinapangarap. Dito lang to sa <laughs> Daegu City ng South Korea. Matagpuan nyo guys, kaya itotour ko kayo doon sa loob. At ito ang mga kasama ko. Yan, si Winwin, Pinwin.
Yan.
At saka yon ang aming mahusay na Miss Apple.
Nakakain ba yan, mi?
Oh, nakakain yan. Full of vitamins yan.
Let's go there.
Oh, punta na kami doon. Papasok kami doon sa taas.
There's a coffee shop uh, inside the ark.
Yes. Upstairs.
Yes.
There's a coffee. Coffee there. You can take it. Oh.
<laughs> Uy, asan kasi yung mask mo?
<laughs>
Isuot mo yan.
Oh. You know, they are wearing mask, the others not.
Ay, pang nakastoon. You're supposed to wear your mask because the the yellow dust from China, you know, it's spreading the air around the world, especially in Korea.
Yellow dust is spreading. <laughs> Guys, let's get inside.
Let's go to inside. And uh, how about the ri- riding a boat
<laughs> Uh, later.
later?
<laughs> We will do it later. So, papasok na kami guys.
Is this is this your first time going out inside?
Uh, my second time, but it's not clear before.
Checking out but not complete, but not yet completed?
Kasi, oo. Uwi kaagad kasi hinahangak yung asawa. <laughs> So, ito yung ark. Wow. Wow, ang ganda dito. Yun, mayroon silang mga art. Mga arts na pinadikit sa mga dingding. Yung mga gawa siguro to ng mga estudyante. Yan ba?
Yan, yung ano nila dito, yung mga art frame nila about sa about sa dagat or sa water kasi may fish, may nagmimingwit. Ayan o. Namimingwit sila kasi pwede kayong mag-ride ng boat dito. Arc. Kasi arc talaga. Okay, arc. Ayun, nandoon niya, day. Oh, nag-insa, day. Dito, day, ikot muna tayo.
Mm, ito yung hinahanap mo, This is what, what, this is what mommy's looking for.
Ah, dito pala yun. Di pala nawawala. So, ganito yung ano nila. Nag-iinsa sila.
The, the Insa boy, the Gangnam Style, Gangnam boy.
Ah, nag-iinsa sila. So, ito yung mga traditional dito sa South Korea. Um, for respect, respecting uh, someone or many people. <laughs> Mag-insa. Tuwing may nakasalubong ka, may, may nakasalubong ka, uh, when you say good morning, sa kanila is annyeonghaseyo. Kaya, yan, yumuyuko sila. Ayan. Akyat kami sa second floor.
Oo.
Kasi doon ipakita ko rin sa inyo ang ah,
Coffee shop inside the, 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 the ship.
ah, oo. Saka doon sa ano, mayroon doon sa pinaka taas talaga. Ang ganda ng view.
Ano?
Ang view doon.
Nakapunta ka na rin, eh?
Oo, pero saglit lang nga kami kasi yung asawa niya mamadali.
Sino kasama mo?
Yung asawa ni Ami, di ba tinawag kami?
Ah, dati.
Oo, libre kasi sasakyan nila.
Yeah.
<laughs> Kasi floating siya doon sa island eh.
Tapos mukha naman talaga siya nakaganyan. Saan kaya yung dulo nito?
Oo. <laughs>
Yung parang ano,
Ayan doon, oh.
oo, correct.
Andyan, oh. Yan, Day.
Yeah.
<laughs> May history kami dito, Day, eh. Natatawa ako sa experience ko dito, eh.
Mahal lang dito ta, no? Upa.
Wow, ang ganda, oh. So, ito, ito guys, ang pinaka front or dulong <laughs> sa atin, pinaka, pinakadulong sa ano,
Wala tayong vacant. Walang vacant ano.
sa ark. Kumbaga, sa sasakyan. Ayan, oh, diba? Ang galing. So, kita lahat ang ano dito, oh.
Gusto ko ganyang camera, di ba?
Oo.
Saan ah? Ay.
Yung ganyan. Bibili ako ng ito.
Oo nga. Wow, nakikita lahat dito, no?
Ano pala yun? At nagpa-vlog din pala sila.
Oo.
Si ate, paupo-upo yung babae. Chuka! Chuka na.
Ayan, oh. Ang ganda ng water, oh. Wow.
Ayan ah.
Ayan, oh. May, da, may, day, may nag-boat na doon, day. Duck, duck, duck.
Parang ano lang ah.
Uh, namasyal na saan?
Parang taytay, tagaytay. Ayun na.
Wow. So nakahanap din ng upuan. Nakahanap din ng upuan.
Hot choco. Bili tayo ni.
Okay.
Hot choco.
Bili kami ng coffee kahit wala akong pambili. <laughs> Libre ako ni Apple. Mga kaibigan, mag take snack muna tayo dito.
Ah, teka lang, Mi.
Snacks muna tayo dito.
Ilalagay natin ito na, nailabas ni.
Nailabas ba?
Uh, ay.
Ayan.
Wow. Ang ganda ng mood ko, ha? Paminsan-minsan ko kapag nabanas ka kay tita, tita, ay, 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 atin, pakitain mo lang ako ng malaking sahod sa Facebook.
<laughs> Oo nga, Day. Where is mine? Ito?
Kaso yung pink ang nabunot ko eh. <laughs>
Love. Love pa rin. <laughs> Dapat yung green.
Dapat na may love ka pag ano ng ano.
Tapos, pwede man yun, Day. Yung iba, maraming kandila kinukuha.
Oo.
Oo, oo, oo.
Mm.
Hindi, isa lang talaga may nag
Yung iba, minsan tatlo, ganun.
Oo, talaga.
Kami dati, nung may budget ako, kuha ko ng pula, kuha ko pink, kuha ko ng green, yellow. Ginaganyan ko. Eh, ngayon wala eh.
Wala kasi nag-pandemic, na more on ano na ako eh, yung napatunayan ko rin na minsan talaga din, of church din is yung sarili mo din. Pero, iba pa rin yung paminsan-minsan, yung pumupunta ka rin talaga kung saan yung pupuntahan mo dapat.
Uh, let's take our snacks, guys. Nandito, sponsored by Missus Miss Winwin and Apple.
Enjoy. What is I?
Si Inday Badiday.
Kailan kasi nagpunta tayo dito, nag, ano naman ako, nagbakbak.
Kain na, Inday.
Kaya lang, eh, naghahanap ako ng magandang anggulo ko. Wala pa akong makita hanggang ngayon.
Ang gulo, ang gulo pa dyan.
Kasi may meron akong i-edit na eh, dapat ko i- i- idudugtong. Hindi ko rin akalain na papunta tayo dito, ni. Na yung ini-edit ko ngayon kahapon is eh, wala sa, bah- sa hinagap ko na ang kadugtong noon pala ay ito. Tapos kanina nasa loob na tayo, sabi ko, aba, pwedeng idugtong yun. Magka-ambiyan silang dalawa. <laughs> Mamaya may makikita mo. Ayoko na, kaya nag-ano ako, may, kasi ayoko na ng cutting-cutting. Hindi na kasi, hindi ko na ini-edit kasi ang lahat ng ano ng Facebook ko eh.
Ay, ako ini-edit ko kasi kaya kailangan ko short, short.
Maliban na lang, maliban na lang pag may idadagdag ako. Saka, saka ako nagpo-photo. Naghahanap ako ng angle ko.
Kailangan short, short, short.
Ngayon, hindi ano, scripted. <laughs>
<laughs>
Ay, naku.
Ang haba ng buhok niya tao.
Sana.
Mm.
La, oo. Ibang lahi yun.
Parang, parang balak ko uli magpahaba ng buhok kasi dati nga ang haba ng buhok ko, no?
Mm. Mga ibang lahi mahilig sa ibang buhok.
Kaso nga lang, nagbago na ang takbo ng buhay. <laughs>
Naging Korean.
Nagbago na ang takbo ng buhay ni Inday. Naging short hair na.
Ay ko. Sakit ng pangako sa tamis. Alam ko. Ga- ganyan talaga yung mga buhok nila. Ang iba abot pa sa talampakan. Ang hirap no, no?
Ayun lang.
Pabawas high blood yan, day.
Ang alin?
Yung maasim.
Nakapuyong naman din. Hmm? Dapat pala may salamin ako. Ay, di ba na may gamot naman ako, may.
Hindi ka nagsalamin.
Okay lang. Matapang ako ngayon, may gamot ako.
Ang ano daw niya, yung mukha niya, pag ipa-repair niya, magiging imbis bishop, magiging U.
Late, late, late kami.
Late na tuloy, wala na. <laughs> Ano ba yan eh?
<laughs> Vlog is vlog is good when it's when it's not scripted.
<laughs> Okay. <laughs> Okay, pasaway. Okay, sakit akong panga. <laughs>
<laughs> Nagbabalak nga ako pero naisip ko naman.
Kasi yung secretary namin, imbis bishop yung mukha, pina-repair din, nagiging square tuloy.
Hindi naman talaga malapad.
<laughs> Oo, nagiging, nagiging pangahan na siya.
Ganyan-ganyan din yung mukha ko nun eh. Yung ano.
Dito?
Hmm, lumaki yung dito niya. Eh, eh, dati, di ba bishop yung mukha niya. Gusto niya patabain. Tumaba nga. Pero ang problema kay, nagiging waki ito.
Magpapayat, magpapayat pa siguro muna ako bago ako magpa-vape.
Lumaki yung dito.
Ngayon, pinaayos niyo, hindi.
Wala, yun na rin.
Parang pala.
Ingko, nagagandahan ako sa una niya mukha.
Sayang.
<laughs> Sa pangalawan ko si Oni, pinarepair-repair. Ngayon tuloy na ano na tuloy ang mukha.
<laughs> Naging W. <laughs>
<laughs> Tayo nang maingay dito.
W.
<laughs> Aray ko.
May nakalagay mo dyan.
Jesus name.
Silent. Silent is no.
Ang sakit ng panga ko.
Ay, naku. <laughs> <laughs> Asan na si Ate Dada?
Sabi niya malapit na.
Pumunta siya?
Eh, dapat kasama siya eh. Kaso nga lang, kami lang talaga ni Mami nagplan.
Punta siya, me? Punta siya?
Hmm?
Eh, kung makasama siya dito.
Dito?
Hindi siguro kasi nag, sabi niya baka malate siya. Una na lang kayo. Ay, hindi na yung pupunta. Alams mo na yan pag una na. <laughs> Wala na yan. Hindi na yung nahabol. Kaya sabi niya, sino kasama rin ko si Apple, si Inday, kita lang. Eh, nasa ano pa siya, travel.
Chạy. Em mà hôm nọ em chạy ba cây mà, hơn ba cây.
Alright mga kaibigan, bababa na tayo. So dito na tayo sa baba, mag-out na tayo. And sana hindi po kayo magsawang manood ng aking uh, video upload. Uh, mga kaibigan, thank you for watching. And uh, kita-kits tayo. Kita-kits tayong muli for the next video. At mayroon na naman itong part three. So dito pa rin sa Arc. Tingnan natin kung ano ang uh, kaibahan sa gabi. So thank you so much for watching and God bless everyone.
Say that I'm psychotic, but then you like it like that.